Bakit nga ba walang CAFGU ang Marines? Ang CAFGU, Citizen Armed Force Geographical Unit, ay under ng Philippine Army at naka-attach sa Philippine Army units. Ang CAFGU ay isang auxiliary force na katuwang ng regular na sundalo sa internal security operations, lalo na kontra-insurgency, sa mga lugar na malayo at kailangan ng dagdag puwersa. Bakit walang CAFGU ang Marines? Mission difference: ang Philippine Marines ay bahagi ng Philippine Navy at ang pangunahing role nila ay amphibious operations, coastal defense at expeditionary missions. Hindi sila primarily nakafocus sa territorial defense sa loob lupa gaya ng Army. Jurisdiction: ang CAFGU ay organisado at pinamumunuan ng Army. Sa batas at organizational structure ng AFP, ang Navy at Marines ay walang sariling CAFGU counterpart. Deployment nature: ang Marines ay madalas i-deploy sa coastal, island at expeditionary operations, kadalasan rotational at mabilis ang galaw. Hindi sila gaya ng Army na matagal nagtatayo ng detachment sa mga baryo, kaya mas practical na Army plus CAFGU ang tandem sa ganitong setup. Integration. Kung may Marine unit sa isang lugar, sila ay nakikipag-coordinate na lang sa CAFGU na hawak ng Army. Hindi na kailangan ng sariling CAFGU dahil pwedeng maki-augment sa existing CAFGU detachments. Kumbaga, CAFGU katuwang ng Army, habang ang Marines ay mas maneuver unit ng Navy. Kaya sa madaling salita, walang CAFGU ang Marines kasi hindi sila Army-based, at ang CAFGU ay exclusive support unit ng Army.